Wala nang intro-intro, mga gar, nandito ako ngayon sa lugar namin kung saan nakita ko yung mga dati kong kababata at syempre yung kapatid ko. Although hindi naman lang na kami nagkikita-kita dahil meron na tayo kanya-kanyang obligasyon, meron na tayong pamilya, hindi na tayo tulad ng dati na paglabas mo ng bahay nyo, nandyan na agad yung mga kaibigan mo, pwede kayo maglaro kahit anong oras. Ang sarap maging bata, di ba? Pero iba na yung level natin ngayon, nasa kalagitnaan na tayo ng hamon ng buhay. Sabi nga nila, mga gar, wala nang rewind. Hanggat nabubuhay ka sa mundo, gawin mong masaya ang buhay mo. Huwag ka magpapaka-stress, huwag ka magpapakalugmok. Although meron naman lahat tayo mga problema, meron tayo mga pagsubok sa buhay, pero huwag tayo magpapatalo. Lamang pa rin dapat ang masaya, mga gar. At kung ano man, gar, ang goal mo sa buhay, tuloy-tuloy mo lang, gar. Huwag kang susuko. Basta alalahanin mo, araw-araw lumalaban ka ng patas at wala kang inaargabyadong tao. Basta pag nakapokus ka sa goal mo, automatic, makakamit at makakamit mo yan. At syempre, pag nakamit mo yung mga goal mo sa buhay, huwag kang makalimot kung saan ka nagmula at huwag mo kakalimutan yung nasa paligid mo, mga gar. Magpasalamat ka sa Panginoon dahil ginabayan ka niya, sinuportahan ka, at ng mga nasa paligid mong mga mahal mo sa buhay. Hanggang dito na lang siguro, mga gar. Salamat sa panonood at suporta nyo. God bless always.